Hello? Hello?
Hello, hello, hello?
Hello?
Sino to? Hello?
Hello? Richy, sino ito?
Richy, ikaw yan?
Oo, ako. Sino ito?
Si Ason.
Ason? Ate Ason? Hello? Hello? Ate Ason? Ah, sandali, sandali, ah, sandali. Si Ate Ason.
Ha?
Oo.
Si Ma'am Ason, ay naku.
Hinahanap ka.
Sabi si Ma'am Ason daw yun.
Oh, siya raw eh.
Naku, baka yan yun ang loko sa akin, Mang Kevin.
Ha?
Baka yan yun ang loko sa akin. Baka gusto makaloko ulit, tumatawag.
Bosesan mo.
Bosesan mo.
Bubusesan ko.
Bosesan mo.
Bosesan mo.
Hello? Hello? Hello?
Hello?
Hello? Hello, Ma'am Ason?
Hello, Roxanne? Roxanne, andyan ba yung mga bata?
Ah, wala ho dito.
Eh, si Kevin, andyan?
Ano po mga ba? Ah, si Mang Kevin? Ah, nandito ho si Mang Kevin. Sandali lang ho. Hinahanap ka, Mang Kevin. Pati ikaw kilala. Kausapin mo, kausapin mo. Bosesan mo. Bosesan mo, Mang Kevin.
Alam mo, yung mga kriminal, bumabalik yan sa dating lugar na nagkaroon ng krimen sila eh.
Malamang, malamang, Mang Kevin.
Ah, bobosesan ko. Hello? Hello? Bosesan mo nga. Hello? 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 Hello?
Mukhang ano, Mang Kevin eh. Teka, teka, mukhang...
Hello? Ason? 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 Ba? Ason? Inuubo ka ba? Inuubo ka, Ason? Ba? Ason?
Naku!
Ason? Parang ginagahasa ka, Ason.
Naghasa!
Ha? Ha? Ason, meron ba?
Teka muna.
Sandali lang, Ason. May nasakal dito. May tatanga-tanga ka kasi.
Nababasa ako! Biktima ko eh!
Shh, kamay na.
Mang Kevin, wala kayong pakialam sa mundo. Teka muna.
Hello? Meron ka bang pagbibilin?
Ah, ganito, Kevin, ano? Pumunta ka doon sa kwarto ko. Yung wallet ko na may pera nasa ibabaw ng kama. Ngayon, pag nakuha mo na, please lang, ikaw na mismo pumunta dito sa Rapsita Restaurant. Dalin mo yung pera.
Ano gagawin, Mang Kevin?
Ha?
Ano raw?
Ano daw gagawin? Ano daw gagawin?
Ano raw?
Kukunin ko daw yung... Ano yung kukunin yung wallet, ha? Yung pera.
Wallet.
May pera?
Saan daw?
Kunin daw yung pera sa ibabaw ng kama.
Oh, kukunin ko. Pera.
Hindi, hindi ikaw. Hindi ka involved.
Bakit?
Sa akin pinakukuha. Pitaka ko, tinira mo eh.